Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay isang napakagandang pamamaraan na pagtuturo ni Jesus at pagpapagaling sa inaalihan ng demonyo. Mula ito sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 1, 21 to 28. At pumunta sila sa Capernaum at nagturo siya sa sinagoga sa mga araw ng pahinga. Nagulat ang mga tao sa kanyang pangangaral, sapagkat nangaral siya ng may kapangyarihan, hindi gaya ng mga guro ng batas. May isang tao sa sinagoga na inaalihan ng isang maruming espiritu. Sumigaw ito, "Ano ang kailangan mo sa akin, Jesus na taga-Nazaret? Para ipahamak kami kaya ka dumating? Alam ko kung sino ka, ang banal na Diyos." Ngunit iniutos sa kanya ni Jesus, "Tumahimik ka't lumabas sa kanya." Matinding niyugyog ng espiritu ang taong iyon at pagkasigaw ng malakas ay saka lumabas. Talagang takang-taka ang lahat at nag-usap-usap sila. Ano ito? Isang bagong pagtuturo na may kapangyarihan? Inutusan niya kahit maruruming espiritu at sinusunod nila siya. At lumaganap ang katanyagan niya saan man sa buong lupain ng Galilea. Ang Ebanghelyo ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Munting pagninilay.
Habang nagninilay ako sa ebanghelyong ito, nakatawag pansin sa akin ang pamamaraan ni Jesus ng pagtuturo. Ano kaya yung methods of teachings ni Jesus sa kanyang ginawa? Una, isang kalagayan na maraming nagtuturo tungkol sa pananampalataya at nagtuturo ang iba tungkol sa sariling kapangyarihan. Ang iba nga, sinasabi nila na sila ay self-proclaimed na mga anak ng Diyos. Yung pangsariling kapakanan, sariling lakas, at sariling methods of teaching. Pero dito, kakaiba ang pamamaraan ni Jesus. Ang tanong, ano ba yung tinuturo ni Jesus sa kanyang pag-iikot sa mga tao? Ito ay katanungan na magandang malaman natin. Ang talagang tinuturo ni Jesus sa kanyang misyon ay tungkol sa kaharian ng Diyos. Kuya, ano ang kaharian ng Diyos? Ang kaharian ng Diyos ay tungkol sa pananampalataya, tungkol sa pag-asa, at tungkol sa pag-ibig. Paano ito? Ang pananampalataya ay gusto kong hiramin ang katagang ginagamit ng isang doktor sa teolohiya, pangangatawan, pangangatawan. Ang pangangatawan ay isang uri ng pagtuturo na merong pagpapahalaga sa isip, mero sa salita at sa gawa. Ibig sabihin, ang pangangatawan, kung kapag nagtuturo ka ay buo, no? Walang paligoy-ligoy, aktwal, at nakikita ng iba. Merong pamamaraan ng pagtuturo. Kaya lang, dito sa puntong ito, parang challenge Si Jesus sa pagtuturo, meron kaagad na masamang espiritu na inaalihan ng maruming espiritu. Kalimitan ang maruming espiritu na ito ay mga negative na mga tao sa ating pagtuturo, mga masasama, iba ang pakay, dahil ang pagtuturo ay para sa kabutihan, ang kanila naman ay nais nilang pabagsakin, nais nilang maging negative o kasamaan ang itinuturo. Kaya nga demonyo, inaalihan ng demonyo. Kaya dito, magandang tingnan natin yung ano yung aral na makukuha natin sa ginamit ni Jesus na pamamaraan sa pagtuturo. Una, yung pagtuturo na merong witnessing, merong pagpapahalaga at pangangatawan. Ang ginamit nga ni Jesus dito ay yung katauhan ng masamang espiritu. At doon sa masamang espiritu na yan, kilala din niya si Jesus. Ang pagkilala kay Jesus, siya ang banal na, ng Diyos. So, ibig sabihin, ang masamang espiritu ay kumikilala din sa Diyos. Kaya, iniutos ni Jesus, ito yung method na magandang ginagamit natin. Tumahimik at lumabas sa Kanya. Kaya napakahalaga sa ating buhay pang-araw-araw itong ganito na tayo din bilang mga tao ay pinapasukan ng masamang espiritu sa ating pag-iisip, sa ating salita at sa gawa. At ibig sabihin, mababaka natin ang masamang espiritu na ito sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. So, kapangyarihan ng Diyos pala ang nagtataboy sa masamang espiritu. Kaya kapag tayo ay nakakaramdam o nagtuturo ng para sa Diyos, palagi nating isaisip na ang pagtuturo natin ay hindi galing sa atin, kundi galing ito sa Diyos, na siya ang Magbibigay sa atin ng lakas, siya ang nagbibigay sa atin ng pag-asa at nagbibigay ng pag-ibig. Ang pag-ibig na ito ay mayroong kalakip na habag at awa para sa ikabubuti ng tinuturuan. So, ang pag-ibig ay napakahalaga sa pagtuturo, hindi lamang yung nais nating ipahayag, kundi ano ang nais ipahayag ng Espiritu ng Panginoon sa pamamagitan ng ating mga example, mga halimbawa, at pagsasabuhay ng pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig sa Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi at magandang araw sa ating lahat. Salamat po.